New day, new bag. So for today, makakasama natin sa ating second episode ng ating podcast si Miss Jayan. Hi, Miss Jayan!
Hi, Miss Glenda. Thank you for inviting me.
Thank you din. And uh, ang dami nagtatanong, ano nga ba ang business ni Miss Jayan?
Mm. So, I run the business Purse Maison. It's a luxury consignment uh, located in B G C. So, mostly we sell uh, branded, luxury branded, mostly sa bags. Meron ding watches, accessories, and shoes.
Miss Jayan, kailan ka unang nagkagusto sa mga luxury brands? Bakit ka napunta sa ganitong business?
Hmm, hindi ko na sabihin yung age ko ha, <laughs> pero nung twenty-three years old ako, dun ko binili yung pinaka-first luxury bag ko. So, it was uh, an L V Favorite M M. So, dun nag-start yung love ko for luxury bag. Dun siya nag-start. Kasi, di ba parang as a girl, parang passion mo na yung bags eh, di ba? Basta everything na fashionable, gusto mo as a girl.
Yeah, alam mo, hindi ko din alam kasi before, hindi ko talaga afford yung mga like brands like Heartstrings, JanSport. So, when I purchased my first ever luxury bag, which is this one, um, Chanel siya, sobrang nakaka-happy ng feeling na parang, oh my gosh, naka-purchase ako ng ganito kamahal.
Mm-mm. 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 Mm, mm.
Kasi para sa akin, sobrang mahal na siya eh.
Mm. Mm.
So parang, doon nag-start, yung sa akin naman.
Yung love.
Doon nag-start talaga and it was my parang twenty-first birthday.
Oh.
Tapos hindi lang isa yung binili ko.
<chuckles>
Bumili ako ng mga, like yung may mga brands din na damit, ng Hermes Oran.
Mm. Mm.
So parang niregaluhan ko talaga yung sarili ko.
Mm.
Then from there, sabi ko talaga, now I understand bakit sila nagko-collect.
Kasi na na-appreciate mo rin yung craftsmanship nung ano, nung brand.
Yes, and imagine ha, twenty-eight na ako ngayon and seven years.
Mm. Ay,
Ganito pa din yung itsura ng, ng Chanel. Kaya for me, Chanel is talagang masasabi kong
tsak mm. Timeless. Timeless and worth it.
timeless and worth it.
Tsaka nagulat ako, Miss Glenda, nasa iyo pa yung first luxury bag mo. Kasi yung akin, binenta ko na. Pero sa best friend ko naman, so okay lang.
Ah,
Kaya hindi ko siya dala ngayon eh.
ako naman, very ano kasi ako, um, sentimental. So, pag may value sa akin yung isang bagay, kini-keep ko talaga.
Oh.
But to be honest, yung mga angels ko, yung mga friends ko, pag naglilinis talaga ako ng closet, as in, Kahit magkano ko pa yan binili, as in big pamigay all, hindi ko siya yung binebenta, binibigay ko sa kanila.
Mm. Hmm. Mm. So wala ka pang ano, binenta ever na la- personal bag mo?
Meron. Kasi minsan, nai-invite din ako sa mga like mga private sale, so like Gucci.
Mm.
So bumibili talaga ako ng madamihan tapos nila-live sell ko nung pandemic.
Mm.
So nag-live selling ako nung pandemic.
Oh, ah, nag-live selling ka ng Oh.
So bukod sa mga bags, nagtinda din ako ng mga diamond. So nagla-live sell talaga ako.
Mm.
But after the pandemic kasi, um, bumalik na yung demand ng business. As in, kinailangan talaga ako ng company.
Mm.
So, kailangan kong tumigil.
Hmm.
Tumigil ako sa pag, yung hilig ko. Kasi 'di ba bags, parang na-enjoy mo lang siya eh, 'di ba?
Mm. Mm. Fashion accessory nating girls yan, 'di ba?
Hindi siya nakakapagod.
Hindi, tsaka ano, yun nga, 'pag nakikita ko lang sila kahit naka-display lang, nakaka-happy. Ganon din ba yung feeling?
Yes, and nakakagulat ha, kasi meron pa akong isang bag na Chanel, ah yung, yung classic, six hundred thousand na ngayon.
Mm. Classic flap.
Nabili ko lang yun one hundred ninety-eight thousand pesos.
Oo. Same tayo. Anong year yan? <chuckles>
I forgot. Pero ang mura talaga nun.
Oo.
Nung time na yun.
Yung sa akin naman, nabili ko siya two hundred thousand after tax refund noong twenty sixteen. So ngayon, kapag isi-sell ko siya ng mga three hundred fifty thousand, pag-uunahan pa yun. So di ba parang investment talaga siya in value, tsaka sa sarili mo.
Yes, in value. Pero di ba Miss J. Ann, kasi syempre mas magaling ka sa akin when it comes to bags.
Mm. Di naman.
<laughs> Ikaw talaga yung nakikita ko na alam mo yung mga, syempre it's your business, alam mo yung mga description, alam mo yung color, types of leather.
<laughs> Mhm, mhm. Mhm, mm. Mm. Mm.
Ako kasi hindi talaga.
Mhm.
Like, hindi ko talaga alam how to explain this bag.
Mhm.
Aminado naman ako doon.
Mhm.
Kasi, um, though mahilig ako, minsan kasi, 'di ba, pag nag-scroll ka, parang you will purchase this bag, tapos ilalagay mo na sa sa closet mo, tapos di mo siya magagamit.
Mm. <chuckles>
Wait, this one is my favorite bag, pero parang never ko pa siyang nagamit, ever.
Pink din, ah. <chuckles> Ang ganda.
Hindi ko pa siya nagamit.
Ako, to be honest, wala pa akong crocodile na Birkin. So, dream bag ko yan, Miss Glenda.
Ah, talaga ba?
Oo. <laughs>
Nagulat ako, pero alam mo bang second hand yan?
Oh, pwedeng itanong how much mo na bili?
Ang mura ko lang yan nabili. Siguro nabili ko yan mga almost three M. Pero when I check sa Google kanina, yung thirty na version, nasa five M na.
Mm. Mm. Mm, around that range nga yung price ng mga exotic leather.
Yes, nan nandun na yung range niya.
Mm.
So, kahit ako nagulat, sabi ko, oh my God, may bag akong five M.
Mm. Oh, 'di ba? Investment talaga din siya, oo.
Yes, and it's okay to buy second hand.
Of course. Ngayon kasi 'di ba dapat spend wisely, buy smarter.
Oo.
Oo, totoo yun.
Tsaka accepted na yung pre-love ngayon. Dati kasi parang may stigma na kapag pre-love, ay, ayoko niyan. Parang yung, yung feeling na ginamit na ng ibang tao. Ngayon wala na yung ganyan eh.
Ako hindi talaga. Di ba nag-inquire ako sa'yo last time?
Oo. Oo.
Kahit second hand, bibilin ko talaga. Kasi iba eh.
Mm.
Iba, iba pa din pag yung like naka-purchase ka talaga ng bag, second hand man or hindi.
Mm. Mm.
Ano pa din siya eh, lalo na kapag maganda yung brands.
Mm.
Like this one, sabi ko nga, seven years na sa akin, pero yes, talagang iyan yung gamit na gamit ko.
Ang ganda pa rin ng condition. Ginamit mo ba 'to, Miss Glenda?
Kasi syempre, first ever Chanel bag ko yan.
Pero hindi obvious.
So, talagang gamit na gamit siya.
Mm. Mm.
So, Miss Jayan, ano yung feeling mo nung una mong nahawakan yung unang luxury item mo?
Mm. Nung una, akala ko bag lang talaga siya. Yung parang, pero kapag nandun ka na sa moment na yun, yung feeling na, ah, ni-reward mo yung sarili mo sa lahat ng hard work. Tapos, yun, marker of success na rin siya eh, di ba? Parang yung feeling na bumili ka ng first car mo, same feeling, ganun siya.
Yeah. Yes, it's like a reward. So, ako din ganon.
Mm-mm.
Kapag ah, bumibili ako ng bag, um, may milestone ako. Like, for example, birthday ko or may na-achieve ako, bumibili talaga ako ng bag.
Mm-mm.
Pero minsan talaga, kapag yung nag-follow-follow ka na sa mga katulad mo, 'di ba, nabubudol tayo.
Mm. <laughs> Mm-mm.
Minsan kapag na, natignan mo talaga parang, ay, I have to buy this.
Mm-hmm.
Kailangan hindi ako maunahan dito. Parang ganun yung feeling eh.
So, parang mabilis pala mabudol si Miss Glenda, in short.
Di ba nga nag-deposit ako agad sa'yo?
<laughs> Oo nga eh.
Tapos sold out na pala. <laughs>
<laughs> Nakakatawa experience na yun. Nakakahiya sa amin, di ba? First time mo bumili tapos biglang na-sold out.
Okay lang, binalik mo naman agad.
Nakabawi naman ako sa'yo, di ba?
Nakabawi ka naman. Binigyan mo ako ng malaking discount.
<laughs> Yes. <laughs> Siyempre, friend na natin si Miss Glenda.
Yes, and thank you ha for ano for accepting this invitation kasi madami ngayon na, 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 na nanonood sa atin ang siguro gustong mag-invest sa kanilang first luxury items, gusto nilang ah, bumili ng bags.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
So sa tingin mo ba, pangmayaman lang talaga ang mga luxury brands?
Mm-mm. So for me, in all honesty, hindi naman. Siguro yung tamang term para to sa mga taong may budget. So not necessarily na dapat mayaman ka. So, 'di ba, pwede mo naman kasing pag-ipunan yung mga, yun nga sabi ko, marker of success na rin siya. So, yung feeling na ni-reward mo yung sarili mo sa hard work, na parang yung hard-earned money. So, yun siya, not necessarily na pangmayaman lang siya. So, kaya nga may mga pre-love ngayon na option na para more people can experience luxury na hindi mo naman kailangan mag-overspend.
Yes. Yes. Ako, my advice, bumili ka kapag kaya mo na.
Yes.
Kasi there are people na talagang, alam mo yun, yung ikakaskas talaga yung credit cards para lang makapantay sa iba.
Hmm.
May mga ganun eh.
Mm, mm.
So, my advice is, um, siguro kailangan financially stable ka. Pag ganun, deserve mo na yun na regaluhan naman yung sarili mo.
Mm. Mm.
Kasi ako nung nag-invest ako sa first ever Chanel bag ko, ah, medyo nakaipon naman na ako.
Mm. Mm.
Sabi ko nga dati, hindi ko afford ang Natasha, inuutang ko pa thirty days to pay, di ba?
Oh, grabe. <chuckles>
So, parang, yun, yun lang yung advice ko sa mga nanonood sa atin na to spend wisely and kung ano yung kaya ng budget.
Mm.